Yan, share po sa inyong lahat dyan ng bonggang bongga. Yun nga, matapos yung ating 30 minutes na biyahe sa bus. Dito sa bus na yan. Ay, andito na tayo sa Batha ngayon. Yan mo, may mga street food din, street food. Yan, di ba? Dito sa Batha, pag Friday, sobrang daming tao. Kasi ang karaniwang day off ng mga tao dito is Friday. Kaya mga nagnananaw-nanaw sa Batha, yan. Maglakad-lakad. Yan na, pero bago lahat, ako po muna ay nagpapasalamat po sa walang sawang sumusuporta ng aking channel. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At aking tatlong nagagandahang co-host kapag ako'y nagla-live. Miss Conchita Rizal Mingarin, Cordapia Carms, Ubandos Kitchen, and the last but not the least, Ayang Purple Official. Shoutout ng bonggang bongga. Sa Timbagol, shoutout Timbagol. Ayan. Ito, lakad-lakad nga tayo. Hindi, titingnan natin kung ano nga ba ang ating pakay talaga dito sa Batha. Pakay. Pakay pa more. Tatawid tayo ng bridge na yon. Daming tao dito. You know, may mga pwede rin naman ng mga couple-couple dito yan. Ganito ang Batha kapag Friday. Pero pag karaniwang araw, ingay, ang ingay. Pero kapag karaniwang araw, konti lang yung mga tao, konti din lang ang sasakyan. Kasi nga may mga trabaho. Ingay ah. Ayan. Diba? Dami sasakyan oh.
Watch your step. Baka naman mahulog tayo sa hagdan. Yun nasa mga OFW dito sa Middle East na pumupunta ng Batha. Shoutout sa inyo dyan ng bonggang-bongga. Advance Merry Christmas and Advance Happy New Year. Yan. Hashtag OFW Life. Itong mga tao dito sa may gilid ng kalsada, mga nag-aantay naman ito ng bus. Yan, mga yan, mga nag-aantay naman yan ng bus. Uy, may pusa din oh. Pusang laog. كيف الحال؟ كويس كله تمام؟ Alhamdulillah. Oh, may mga dati-dati wala mga street food dito. Ngayon may mga inihaw ng mais yan. Yan, ang isa niyan is 5 riyal. Sa pesos, 70 pesos ang isa. 5 riyal ang isa noon, isang mais. Dahil nung last na lumabas kami, bumili ako ng isang mais. Sinubukan ko kung matamis ang sweet corn. Ang sweet corn ba ay matamis? Ano sa hula nyo? Ang sweet corn ba ay matamis? Dito, saan tayo dadalhin ang ating mga paa? Try nga tayo doon ng kwan. Titingnan ako ng stand ng aking mic. Titingnan ko baka kung may mabibili akong spare, spare ang bibilhin ko. Wala akong pambili ng whole. Spare lang muna, spare. Spare lang muna, spare. Yun, oh, sa Megamax Electronics. Megamax Electronics. Diyan tayo pupunta. Tingnan natin kung ma-spare ng yung nasirang stand ng mic ko. Yan. Megamax. Push.
Babalik na ako.
Push. Andito ito mga electronics dito. Ayan.
Ito na?
Puro electronics dito sa loob.
Ito yung sinasabi ko yan.
Meron din namang stand na ganito lang. Ito, stand ng mic. Hada ba Sadiq? How much this one? Ha?
This one, this one, lalo, this one, lalo.
Ah.
Check.
Hada ko isa. La, mu hada.
شو هذا؟
Hada tani. Hada, hada. Hada bas. Hada same same sa? Ah, la.
كله يجي سوا سوا.
Aywa, aywa.
هذا يجي سوا سوا.
Eh, hada kam pulos?
25.
Ito ba nasira sa akin?
Number 1 in the world.
Ganito ba nasira?
25.
Ayan.
شادو كده pare.
25, 25 SR daw. 25 SR. Tinatawaran ko ng 15. Mapi, kamusta Sadiq?
China എവിടെ mobile?
Ha? Kamusta Sadiq? Discount. Rakis.
20 riyal, 20.
20 binibigay, 20.
Discount 10 riyal.
Kamusta? Eh, discount. Ashara.
Wait, 10 riyal discount.
Ha?
Hello.
Ashara.
China.
20 riyal.
China.
And 5 riyal discount.
Siguro bibilhin ko na kasi 20. Kaysa bumili ako ng buong stand, di ba? Ganito na lang bibilhin ko kasi ganito na sira sa akin eh. Okay, kala Sadiq, asyarin. Asyarin Sadiq.
Okay, give 20.
Ha.
لا 20 انا هنا هندو.
Hot case.
Come.
Easy.
Aba.
White bus, hot case. Shukran. Binili na natin yung spare ng ating mic stand. Tingnan natin kung ano pa ang mabibili talaga eh, no? <laughs> Ang mga wireless. Yan. Ang mga mixer. Yung mga stand ng microphone. Ito daw ay condenser. Condenser mic. Nagkakahalaga siya ng 280. Siguro nasa 4K. Nasa 4K sa atin. 4,000. Yan. Ito. May stand na siya. Ah, di ba? Oh. Itong isa. Ito ay
Ito yung ko.
dynamic.
Dynamic.
Dynamic mic. How much this one, Sadiq?
320.
Mas mahal yung dynamic, 320. Nasa 5K. Almost 5K sa atin. Yan. Almost 5K yan.
Okay, shukran Sadiq, shukran ha. Okay. Ito maganda oh. Bangis ah. Kano to? Ogoy. Nasa 30K. Nasa 30K ito sa atin. Laki naman na. Baka kung ka na dito. Pang concert na, pang concert yan.
350.
Ito lang.
Ito lang.
Ay, ito pang, ito yan oh. 1950 yan. 1950. Kulang-kulang 30K. Siguro nasa 29. Ito nasa 29 sa pera sa atin. 29K yan. Maraming mga speaker yan. Ha? Labas na tayo dito at hindi kaya ng budget. Yun na lang binili ko. Yun, tig to 20 SR. Manila Plaza. Yan, Manila Plaza. So, bili tayo ng bread. Bili tayo ng tinapay na. Bili muna tayo ng tinapay yun ang siguradong mabibili natin. Kabayan, tinapay. Yan, maraming sale dito. Mga sale-sale. Bibili tayo ng tinapay. Ano kayang tinapay ang mabibili natin sa halagang tinining ting ting? Sadik!
Ito pala yung sinasabi ni Peggy.
Ah, sabi sa iyo, mura lang eh, di ba?
Kala ko buo.
Hindi. Kung ano lang yung sira, yun lang. Yun lang ang abot ng ating budget eh. Ilang kasya ng ating budget eh. Dati dito walang mga ganto, coffee coffee shop. Ngayon meron na mga tambayan sa labas. Dati walang mga ganyan-ganyan. Doon tayo bibili ng tinapay sa Blue Ribbon. Yan, Blue Ribbon. Sa Blue Ribbon tayo na. Blue Ribbon. Di ba para tayo nasa Divisoria, di ba? Oh? Oh, di ba? Ito yung mga driver na kuan, namamasada yan. Ah. Sadek, kif al-hal? Kulo kwais, kulo tamam? Alhamdulillah.
Abu Sayyaf.
<laughs>
Abu Sayyaf Pakistani.
Pakistani, ha? Dito tayo sa pasok tayo ng kwan. Bibili tayo ng tinapay. Tinapay is the key. Tinapay is the key. Give, kuha. Spanish, tao, Spanish. Kuha kang lima. Spanish.
Spanish bread.
Matagal ba ito tumigas, te? Ilang days ba ito bago? 3 to 5 days. 3 to 5 days.
Ay, saglit lang ha, mamimili, bibili lang kami, saglit ha, saglit. Nandito nga tayo sa grocery, may pinasukan kaming grocery. Yung mga kasamahan ko, bibigyan ko ng giveaways. <laughs> Na all may pa-giveaways pa eh, no? Ito yung akin, yan, espresso, yan. Ito, kasi dito halos lahat kami mahihilig sa kape. Kaya ito, may giveaway sila sa akin. Ito yung akin, espresso. Pati sarili ko may meron. Ito kay Cubs, kay Eric Boy, kay Romel, kay Joseph, kay Fernando, kay Robert, kay Ricard,
Ayos na.
at saka kay Jerome na. Okay na yan, pare-para sila. Yung amin <laughs> ni Cubs special, di ba? Oh, yan, pare-para sila. Kompleto na na. Yan na lang na. 2, 4, 6, siyam. Okay? Bayaran na natin sa counter. Kunin natin yung siyam na mug para sa kape. Na nga naipakita sa inyo yung ating pagbabayad dahil may bit-bit. Ayan, ang daming tao. Oh. Yan na, siguro uuwi na kami. Madilim na oh. May dilim pa ng ulan oh. Laki ng dilim ng ulan oh. Siguro ay hanggang dito na lang at yan nga, maraming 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 salamat po sa pagsama nyo sa amin, sa aming walk tour with purpose. Walk tour with purpose. Yon. Yan na, maraming maraming salamat po sa inyo lahat dyan at hindi ko na po kayo isa-isahin dyan. Maraming maraming thank you. Maraming salamat. Advance Merry Christmas and advance Happy New Year. Thank you, thank you. Maraming salamat. God bless.